Sa isang liblib na baryo, sa tabi ng kagubatan, may isang hiwagang bumabalot sa dilim. Tuwing hating gabi, isang nakapangingilabot na iyak ng sanggol ang maririnig mula sa kakahuyan. Takot ang lahat na lumapit dahil may babala ang mga matatanda. Huwag kang lalapit sa umiiyak na sanggol sa gabi. Hindi lahat ay humihingi ng tulong. Minsan, naghahanap sila ng kapalit. At tuwing umaga, may nawawalang hayop sa baryo. Tila sinipsip hanggang maubos ang dugo. Ano ang nilalang na ito at saan ito nagmula? Ang kwento ay nagsimula sa isang ina na sinumpa ng tadhana. Si Marta, isang dalagang itinakwil ng pamilya matapos mabuntis ng kanyang kasintahang sundalo. Dahil sa kahihiyan, tumakas siya sa bundok upang doon manganak ng mag-isa. Ngunit sa isang gabing sinalanta ng malakas na bagyo, hindi nakaligtas ang kanyang bagong silang na anak. Sa gitna ng matinding sakit at puot, isinumpa ni Marta ang langit. "Kung hindi ninyo ako bibigyan ng anak na mamahalin ako," sigaw niya. "Ibalik ninyo siya sa akin, kahit wala ng kaluluwa." Makalipas ang tatlong gabi, muling narinig ni Marta ang iyak ng isang sanggol sa labas ng kanyang kubo. Sa pag-asang dulot ng pag-ibig at pagkabaliw, pinulot niya ang bata. Malamig ang katawan, maputla ang balat, ngunit nakangiti ito sa kanya. Iniuwi niya ito at inalagaan na parang sariling anak. Ngunit tuwing gigising siya sa gabi, nararamdaman niya ang paghaplos ng maliliit na kamay sa kanyang mukha, kasabay ng pagtulo ng dugo mula sa kanyang dibdib. Hindi niya ito pinansin sa pag-aakalang bahagi lang ito ng kanyang pag-aalaga. Isang madaling araw, habang nagsasalin ng tubig, si Marta, napansin niyang walang refleksyon ang bata sa palanggana. Kinabahan siya. Itinaas niya ang sanggol sa liwanag ng gasera. At doon, nakita niya ang katotohanan. Ang mga mata ng bata ay nagliliyab sa pula, at ang mga ngipin nito'y sintalim ng patalim. Sa sobrang takot, sinubukan niyang itapon ang nilalang. Ngunit bigla itong nagsalita sa tinig na nakapangingilabot. "Inay, huwag mo akong iiwan. Galing ako sa laman mo." Napatakbo si Marta papalabas ng kubo, papalayo sa gubat, habang sinasabayan ng nakatatawang halakhak ng kanyang anak. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang kubo ni Marta. Walang tao, ngunit ang sahig ay puno ng maliliit na bakas ng paa na nabuo mula sa dugo. Mula noon, sabi-sabi, Tuwing may babae sa baryong nagpapalaglag o nagiiwan ng anak, isang tiyanak ang isinisilang sa dilim, isang sumpa na nagugat sa sakit ng isang ina. Kaya ang babala ng matatanda ay nanatili. Kung makarinig ka ng iyak ng sanggol sa kakahuyan, huwag kang padalos-dalos. Makinig kang mabuti. Kung ang iyak ay papalayo, ligtas ka. Pero kung ang iyak ay papalapit, kahit hindi ka gumagalaw, tumakbo ka na, dahil ang tiyanak ay nakatingin na sa iyo. Hanggang na ngayon, may mga nagsasabing sa pinakagitna ng gubat, may isang matandang babaeng laging may dalang duyan. Nakikita raw siyang kumakanta ng isang malungkot na oyayi sa hangin. Tulog na, sinta. Sa lupa ng dilim, sa yakap ng ina mong walang langit. Ngunit kapag tumigil ang kanyang awit, iyon daw ang sandaling ang tiyanak ay muling nagigising, naghahanap ng bagong biktima. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng katatakutan.